Okay guys, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Phase 2. Papunta tayo doon sa Phase 1. Galing tayo dyan. Yan, maglalakad tayo. Yan, ang ganda ng design dito nila yung pasyalan dito. Ang ganda talaga. Yan, good morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating viewers. Ayan, good morning sa inyo lahat. Ayan, nandito si Papa Lon. Bumalik naman tayo dito sa Manila Bay. Para ipakita sa inyo. Ayan. Pakita natin sa inyo. Ayan, mga view mga guys. Oh, ang ganda. Yung mga building na ginagawa. Ayan. Ito ngayon. Kita nyo naman. Oh, di ba? Ayan, bilis ng mga traffic. Papunta tayo ngayon guys sa Phase 1 para may pakita natin sa inyo. Ayan oh. Dami mga barko na ngayon oh. Ayan. Sarap maglakad dito ngayon. Oo, di ba? Ganito kalinis ang Manila Bay. Baywalk. Masarap maglakad, mamasyal. Lalo pag kasama mo pamilya mo rito. Relax na relax kayo mamasyal. Ang the best dito ay ang hapon saka maaga pa para maganda. Pero kung kasama mga bata, mas the best hapon kasi maraming namamasyal dito, yung nag-aabang ng mga paglubog ng araw. Yung kagaya, yung magbarkada, naglalakad-lakad lang. Ayan. Ayan, may mga bulaklak na oh. Ayan mga guys oh. Ang ganda. Ang ganda magmamasyal dito. Sarap maglakad. Oo, di ba? Ito yung view ngayon sa Manila Bay. The base. Walang ka-traffic-traffic. Ayan oh. Kita nyo mga guys oh. Oh, di ba? Bibilis na takbo ng mga sasakyan. Mga view, makikita nyo, ang gaganda. Ayan, yung mga building. Oh, di ba?
Oh, sarap maglakad, mahangin, oh. Ayan. Ayan mga guys, oh. Sarap tanawin dito. May tumatakbo pa, oh. Ayan. Napakagandang view mga guys, oh. Mahangin. Ayan, oh. Diba? Hindi ka talaga mahirapan sa ganito kasi hindi siya mainit. Tamang-tama lang. Ayan. Ayan. Ayan, yung mga nagbabike lang. Ayan, yung mga bulaklak na mga guys, oh. Ayan, oh. Mga bulaklak, ayan. Ito pa. Ayan. Mga guys, nandito na tayo sa malapit na sa gate sa phase 1. Lalakad tayo dito. Ayan yung mga view rito, magaganda. Ayan. Ayan yung phase 1 na yung gate na entrance. Pero hindi na lang tayo papasok dyan mga guys kasi uwi na ako, inaantok na rin ako. Dadaan lang ako. Doon na lang tayo sa taas, pakita natin sa inyo para i-update ko lang kayo dito. Wala namang gaanong tao sa loob. Konti lang man. Kaya uwi na lang tayo. Kasi matulog muna ako. Antok na antok na ako. Parang pumipikit na yung mata ko.
Siyempre sa pagod din sa trabaho bilang welder din. Yan o, wala gaano mas, konti lang yung mga tao, mga guys. Yan, pakita na natin sa inyo. Ito yung Phase 1, oh. O, di ba? Ayan lang. Ayan, ang maganda na kasi meron na yan. May tubig na yan, mga guys, yan. May naghuhugas na yan dyan, nakikita ko na. Nung nakaraang linggo. Ayan. Ngayon, akyat na tayo dyan. Uwi na ako, guys. Para pakita natin sa inyo. Akyat na tayo dun sa taas. Tapos sabay uwi na ako, mga guys. Kasi antok na antok na ako. Parang dumidikit na yung mga mata ko. Eh, mga halaman, oh. Yung mga kabayo, oh. Yung mga traditional na sasakyan. Mga kabayo. Ayan. Ngayon, akyat tayo dyan sa taas para umuwi na. Ayan. Ayan, mga guys, kung makikita nyo, ayan yung mga kababayan natin. Wala namang gaanong tao ngayon. Ayan. Ito na makikita yung mga view, guys, napakaganda. Puting-puti pa rin yung buhangin dito. Tayo uwi na. Maraming salamat pala sa lahat ng mga ating mga subscriber. Ayan, puputulin na ni Papa Lon dahil antok na antok na ako. Halos dumidikit na yung mata ko kasi sa puyat. Ayan. Dahil panggabi ang pasok ko. Okay guys, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!